Bilang makalawang maligid ni Febo, ang sandaigdigan sa pagkagapos ko, nang inaakalang nasa ibang mundo, imulat ang matay nasa kandungan mo. Ito ang buhay kong silo-silong sakit, at hindi pa tanto ang huling sasapit.
Mahabang salita ay dito napatid. Ang gerero naman ang siyang nagsulit.
Ang pagkabuhay mo'y yamang natalastas. Tantuin mo naman ngayon ang kausap. Ako ang Aladin sa Persyang syudad, anak ng balitang Sultan Ali Adab.
Aniyay,
Sa madlang gerang pinagdanan, di ako naghirap ng pakikilaban, para nang bakahin ang pusong matibay ni Fleridang irog na tinatangisan. Ano pa't pinalad na aking dinaing, sa katyagaan ang pusong matipid, at pagkakaisa ng dalawang dibdib, pagsinta ni Amay na buyong gumiit. Dito namin nulan ang pagpapahirap, sa akit ni Nasang buhay ko'y mautas. At nang magbiktorya sa Albanyang syudad, pagdating sa Persya'y binilanggo agad. Ang ibinuhat na kasalanan ko, di pa utos niya'y iniwan ang hukbo. At nang mabalitang reyno'y nabawi mo, ako'y hinatulang pugutan ng ulo.
Nang gabing malungkot na kinabukasan, wakas na tadhanang ako'y pupugutan. Sa karsel ay nasok ang isang general, dala ang patawad na lalong pamatay. Tadhanang maigpit ay malis pagdaka, huwag mabukasan sa reyno ng Persya. Sa munting pagsuway, buhay ko ang dusa. Sinunod ko't utos ng hari ko't ama. Ngunit sa puso ko'y matamis pang lubha, na tuloy nakitil ang hiningang aba. Huwag ang may buhay na nagugunitang, iba ang may kandong sa langit ko't tuwa. May 6 na ngayong taong walang likat, nang nilibot-libot na kasama'y hirap.
Napatigil dito't sila'y may namatyag, nagsasalitaan sa loob ng gubat. Napakinggan nila'y ang ganitong saysay.
Ng aking matatap na papupugutan ang abang sinta kong nasa bilangguan, nagdapa sa yapak ng Haring Sukaban.